Camping pa more, oh. Umuulan, oh. Nagsiset kami ng tent. Pero ang sarap ma-experience ng ganito. Hindi kami nababad trip. Kasi ang ganda, oh. Imaginein mo yan.
Alright, so nandito na tayo sa Mount OLIS. Beb, una muna nating akyat yung ano.
Una natin akyat yung tent.
Para oh, kasi baka biglang umulan eh. Para at least yung mga gamit natin.
Ano, time check. Time check, ano.
Ba't ka ba magta-time check?
2 p.m. Pero parang alas 6 na ng
Ha, 2 p.m. Oh. Medyo ano, makapal yung ulap tsaka yung fog. Doon sa may bandang view. Kaya hindi natin makita ng clear. So, akyat muna natin yung tent. I-set up muna natin tsaka natin akyat yung ibang gamit. Para kung sakaling umulan, kasi umaambon ngayon ng konti eh. Or baka normal lang dito yan, no? Tara. Dahil namin bitbit. Oh. May kasama kaming ano, duwende.
Hindi naman ako duwende.
Ay, hindi ka ba duwende? Ano ba? Baby?
Mamaya na to.
Oh, sige. Ako lang mag-isa? Ay, hindi, pa ganyan. Sige. Aray ko. Ah. Ah. Huh. Ay. Ang taas ah. Mahirap pala pag magka-camping ka, ikaw lang yung lalaki. Malamang yung ibang hahakutin, puro ako na. Kasi nahirapan na siya eh. Ay, hindi. Sige lang po, tuloy niyo lang.
Oo.
Wow, wow, ang ganda oh.
Be, mamaya na yan.
Hindi. <laughs> Titingnan ko lang si Machete. Ikaw na masyado. Maraming, ayan. Maraming area na pwedeng pagcampingan. Pero mas pinili nung asawa ko yung nandun sa tuktok ko. Akyatin pa namin to. Wow! Wow, babe, tinan mo. Natakbang kami ng... Grabe, napakatuktok to sobra.
Tayo! Uy, umuulan! Uy, mabasa.
Woo! Grabe to. So, sobrang ganda, sobrang taas. Dito tayo magka-camping. Hindi pa tayo nakaka pinch ng tent eh. Ang pangit na agad ng experience natin. Opo. <laughs> Kaya ito, nakasilong na lang muna kami kay Kuya Edward. Ano pangalan mo?
Prince po.
Ah, Prince pala. <laughs> Prince Edward. Oh. <laughs>
Okay ka lang ba?
Ah. Wah.
Ang saya! Ah, nakapag-set na kami ng tent.
Ay, Pep.
Nandito kami sa gitna ng bundok. Sa summit. 7,900 feet above sea level.
Yan. Oh, hindi.
Eh, madilim ah.
Bibigyan ko siya ng drone shot natin.
Tara na, kain na. Mabilis itong lalamig. Napakalamig dito.
Isa pa, isa pa. Isa pa. Isa pa, tikim. Tikim.
Mainit!
<laughs> Century tuna. Baka naman. <laughs>
Baka tumulo ah.
Sabi, hindi pwede matulog dito yan.
Dikit mo sa plato mo.
Kasabaw? Matamis daw to.
Diba tinutusok? Kulit ka naman eh.
Yawn.
Di nga.
Sarap.
Buksan ko na to.
Sarap, Beb. Tikman mo, sarap.
Matamis?
Mm. Sarap nung ano. Para sa may ice cream flavor. Yan, paglubog na yan. Yan na lang.
Imagine mo mukha mo. Ha?
Di ba ikaw, di ba si Tita dinaganan ka? Di ba nakita mo si Dudu at Bubu nagdadaganan? Di ba?
Yes, darling.
Tapos ano, dinaganan ka ni Tita kaganina.
Bakit talaga ganun? Ano lang?
Dinaganan ka, di ba? Parehas kayo ni Bubu at Dudu. Napanood mo yun eh.